Kamusta po sa aking guro? Kamusta din sa aking mga kapwa mag-aaral? Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay aking tatalakayin ang tungkol sa kulturang materyal at kulturang di materyal. Ganon din ang mga halimbawa nito. Ano nga ba ang kulturang materyal? Unahin natin ang kulturang materyal. Ang kulturang materyal ay tumutukoy sa mga physical na bagay o artifact na nilikha ng isang kultura. Ito ay mga tangible na mga bagay na maaaring makita, hawakan, at gamitin. Ang mga ito ay nagsisilbing representasyon ng mga paniniwala, kaugalian, at paraan ng pamumuhay ng isang grupo ng mga tao. Narito ang mga halimbawa ng kulturang materyal. Una, mga kasuotan tulad ng baro't saya. Ang baro't saya ay isang kasuotang pambabae ng Pilipinas na gawa sa manipis at binordahan pang itaas na saya na makulay at kadalasang guhitan. Pangalawa, bahay kubo. Ang bahay kubo ay kinikilala bilang pambansang bahay ng Pilipinas na yari sa kawayan, kahoy, kugon, at pawid. At ang bubong ay yari sa dahon ng nipa o anahaw. Pangatlo, ang simbahan o mosque. Ito ang simbahan o mosque, mga sagradong lugar ng pagsamba o pananampalataya. Pang-apat, ang tayog o monumento ni Gat Jose Rizal ay isang istruktura para gunitain ang magagandang naiambag sa lipunan at sumisimbolo sa kanyang kagitingan. Panglimang halimbawa ng kulturang materyal ay ang teknolohiya tulad ng telebisyon. Ito ang pinakapangyarihang media sa kasalukuyan. Dumako naman tayo sa kulturang di materyal. Ang kulturang di materyal ay tumutukoy sa mga epekto ng kultura na hindi nahawakan, ngunit nakikita sa pagsasagawa ng nito. Narito ang mga halimbawa ng kulturang di materyal. Una, mga pamahiin tulad ng pagwawal sa gabi. Pangalawa, mga tradisyonal na laro tulad ng tumbang preso o lata. Pangatlo, mga kaugalian at tradisyon tulad ng pagmamano. Pang-apat, mga alamat tulad ng alamat ni Bernardo.
Leonardo Carpio na naipit sa dalawang bubong ng bato at sa tuwing pipilit makawala ay nagkaroon ng pagyanig o paglindol sa kabundukan ng Montalban. Panglima ay awit o kundiman tulad ng Sa Ugoy ng Duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw na munti pang bata sa piling ni nanay. Yun lang po at maraming salamat sa panonood. Ako po si Johan Tejada mula sa 2 Content.